Hmm. Kikita mo ganyan. Andyan lang sila. Hmm. Hmm. Pag hindi ka nag-iingat-ingat dyan, maapakan mo yung mga itlog. Ito, mayroong ewan ko anong ginawa nila.
Sa, sa labas lang, lagay mo sa set, no?
Oh.
Ako nang bahala mamaya sa bi- bilangin natin.
Hmm. Meron pala silang linalagay na ganito, nakasabit na dayami. Oh. Nako, ito yung marami. Ito yung marami. Oh, grabe. Grabe, ang ganda niya, no? Mahaba. Nailang akong maglakad-lakad eh. Baka maapakan ko. Ayan, alas singko trenta ngayon ng umaga. Mm. Mm. Ganun lang. Ah! Ah!